Nagkaroon ng mainitang kompruntasyon sa pagitan ng mga ralista at ng mga otoridad na humantong sa panununog sa isang container truck na nagsisilbing barikada malapit lamang sa paanan ng Ayala Bridge. Ang Ayala Bridge naman ay puno nitong mga kagawad ng Philippine Marines na siyang nagtitiyak na huwag makalusot ang mga ralista patawid ng Ayala Bridge, pero humantong nga sa panununog. Nagkaroon din ng mga batuhan sa panig ng mga ralista habang ang mga riot police ay nananatiling nakaantabay sa lugar. Ganon din, sinisikap ng mga otoridad o ng mga pamatay sunog na mapawi ang apoy mula sa nasusunog na truck van.
Ano?
Tabi kayo, tabi kayo. Tabi, tabi, baka matamaan. Tabi, tabi, tabi. Takbo kayo doon sa tabi. Baka tamaan tayo dito, baka mahagip tayo dito nung nagbabatuhan ako, delikado. Tabi, tabi, tabi. Yan, yan. Samantala, ilang indibidwal na umano'y sangkot sa pambabato ang inaresto ng Philippine National Police. Felix Tambongko, The Observer News, DWRB 103.9 News FM. Ikaw ang una.